Libo-libong sako ng hinihinalang smuggled rice ang nadiskubre sa ginawang inspeksyon ng Bureau of Customs sa ilang warehouse sa Bulacan. Ito po'y matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paigtingin ang pagbabantay sa supply ng bigas. Kamakailan lamang, tinatayang nasa mahigit 400 milyong piso ang halaga ng mga nasabing mga bigas. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Pansamantalang isinara ng Bureau of Customs ang apat na warehouse ng bigas sa Balagtas, Bulacan. Sa panibagong yugto kasi ng pag-iinspeksyon ng ahensya sa pangunguna ni Commissioner Bienvenido Rubio, katuwang ang liderato ng Kamara na pinangungunahan naman ni House Speaker Martin Romualdez, tumambad sa kanila ang libo-libong sako ng bigas na nakatago lang sa mga bodega at hinihinalang smuggled. Tinatayang aabot sa 431 million pesos ang halaga ng mga nadiskubring supply ng bigas. Bukod dito, may mga sako rin ng palay na natagpuan doon.
All of these are suspected po na imported kasi based po doon sa ating information na tanggap, mga imported nga po to na hinahaluan po, nililipat po sa sako na may local na markings. Dahil nga po, mas malaki po ang kita nila ng konti doon sa pag nililipat po nila sa local na sako.
Binigyan ng mga otoridad ng 15 araw ang mga may-ari ng mga bigas upang magpaliwanag at magpresenta ng mga kaukulang dokumento dahil kung hindi,
At atin po itong kukumpiskahin. At pag ito ay na forfeit na in favor of the government, ang instructions po na ating butihing commissioner ay i-donate po ito sa DSWD or i-donate po ito sa Department of Agriculture for the distribution po. Pag ito binaba at na-distribute sa mga Kadiwa stores, sigurado hong malaking tulong po sa ating mga mamamayan.
Giit naman ng mga apektadong rice mill.
Wala po kaming hoarding. Lahat po daily nire-release po namin.
Kasi yung palay talaga, pagka kailangan, gigilingin. Pero pag hindi naman, lalo pag walang buyer, di pwedeng gilingin kasi ma-stock, kukutuhin lang din yun.
Pero hindi daw po iniipit daw po yun.
Ay, hindi po. Hindi po. Sarili namin palay yun. Hindi po.
Nito lang Martes, una nang inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang BOC na paigtingin pa ang pagsagawa ng mga raid sa mga bodega ng bigas sa bansa upang masawata na ang rice hoarding at rice smuggling na hinihinalang kabilang sa mga dahilan ng pagsipa ng presyo ng bigas. Ayon kay Speaker Romualdez, katuwang ng presidente ang Kamara sa pagkamit ng mas abot kayang presyo ng bigas sa Pilipinas, kaya't babala niya.
Binabantay natin, inspection natin, isa-isa natin yan. Kung sino nag-import, at sino nag-hoard, at sino nag-profiteer. Kasi economic sabotage yan, ha? Alam mo, hindi bailable yan, non-bailable yan. Kaya mag-ingat na kayo. Nagbabantay kami.
Bahagi na ng buhay ng mga Pilipino ang pagkain ng kanin, kaya naman pagtitiyak ng mga otoridad, patuloy nilang tututukan ang maayos na kalakalan ng supply ng bigas. Mula rito sa Balagtas, Bulacan, Mela Lesmoras para sa Bayan.